In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom. Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ganito ang nasusulat: kinakailangan magbata ng hirap at mamatay ang Mesiyas at muling mabuhay sa ikatlong araw. Sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa, magmula sa Jerusalem. Kayo ang mga saksi sa mga bagay na ito. Tandaan ninyo, susuguin ko sa inyo ang ipinangako ng aking Ama. Kaya't huwag kayong aalis sa lungsod hanggang hindi kayo napagkalooban ng kapangyarihan mula sa itaas. Pagkatapos sila'y isinama ni Hesus sa labas ng lungsod. Pagdating sa Betania, itinaas niya ang kanyang mga kamay at pinagpala sila. Samantalang ginagawad niya ito, siya na may lumalayo paakyat sa langit. Siya'y sinamba nila. Pagkatapos, sila'y nagbalik sa Jerusalem, taglay ang malaking kagalakan. Tag palagi sila sa templo at doo'y nagpupuri sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa, sa ikalawang pagbasa sa Efeso, at dakilang kapistahan ng pag-akyat ng Panginoon. Ang pag-akyat ni Jesus sa langit ay hindi wakas, kundi simula. Isang panawagan para sa mga alagad ipagpatuloy ang misyon ni Kristo. Hindi iniwan ni Jesus ang kanyang mga tagasunod sa kawalan. Sa halip, ipinangako niya ang kapangyarihan mula sa itaas, ang banal na Espiritu na magiging lakas sa pagdadala ng Ebanghelyo sa lahat ng bansa.
Tayo ay tinatawagan na maging saksi sa muling pagkabuhay ni Kristo sa gitna ng mga hamon, sakit at krisis sa ating panahon. Ang ating pananampalataya ay dapat magbunga ng kagalakan, pag-asa at pagpupuri sa Diyos. Gaya ng mga alagad na bumalik sa Jerusalem na may malaking kagalakan at palagiang pagpupuri sa templo. Mga halimbawa ng pagbabago ngayong panahon. Sa simbahan, dumami ang mga online na misa at digital na evangelization. Ito ay tugon sa panawagan ni Kristo na ipahayag ang Ebanghelyo sa lahat ng dako. Sa lipunan, mas bukas ang mga tao sa pagbabalik loob dahil sa malawakan pagkalat ng sakit, sakuna at personal na krisis. Sa pamilya, may maraming pamilya ang nagdarasal mula muli ng sama-sama. Mas may oras para sa isa't isa. Sa kalikasan, nagkakaroon ng mas mataas na kamalayan sa pangangalaga ng kalikasan bilang isang responsibilidad ng Kristiyano. Ang mga tugon natin sa simbahan, tugon ng pananampalataya, tayo ay mas aktibong nakikilahok sa mga sakramento, lalo na sa kumpisal at Eukaristiya. Tugon ng mga paglilingkod. Dumami ang mga volunteers sa simbahan, online at offline, na tumutulong sa pangangailangan ng kapwa. Paano tama ang ating mga pagkakamali? Ang pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos. Humingi ng tawad sa mga taong nasaktan natin. Ayusin ang ating relasyon sa pamilya, simbahan at komunidad. Magsimulang muli sa liwanag ng pagkabuhay ni Kristo. Manalangin tayo para sa kagalingan at kapayapaan. Aming Diyos na mapagmahal at makapangyarihan, sa araw na ito ng paggunita sa pag-akyat ng iyong anak na si Jesus, Kami ay nag-aalay ng panalangin para sa aming Obispo Jose Bantolo at mga pari, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Lario at Padre Nathaniel Cañares. Kasama na si Manuel Senior na nasa I C U ngayon. Ipagkaloob mo po sa kanila ang kagalingan, lakas at ginhawa sa gitna ng kanilang karamdaman. Ipinagdarasal din po namin ang kagalingan ng buong sangkatauhan sa mga may sakit, na wala ng mahal sa buhay at nawala ng pag-asa. Dinggin mo po ang aming mga panalangin para sa aming pamilya, sa mga nanonood at nakikinig ngayon. Naway maranasan nila ang ginhawa at kapayapaan ng iyong Espiritu. Sa pamamagitan ng mahal na Inang Maria, sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Inang Maria, aming ina ng kagalingan, dinggin mo po ang aming kahilingan para sa lahat ng mga pumanaw, si Pope Francis, lalong-lalo na ang aming mga minamahal na yumao na. Ipagkaloob mo sa kanila ang kapahingahan sa iyong walang hanggang kaharian. Amen. Maligayang kaarawan sa mahal kong asawa na si Jonah. Isang dalangin ng papasalamat para sa kanyang buhay. Naway pagpalain siya ng Diyos ng kalusugan, kapayapaan at masaganang biyaya sa kanyang pagiging ilaw at gabay ng aming tahanan. Patuloy sana siyang maging instrumento ng pagmamahal ni Kristo sa aming pamilya. Ang ating mga referensya ay nagmula kay Lucas sa pag-akyat ng Panginoon, sa gawa, pagpapangako ng Espiritu Santo at pag-akyat. Sa Efeso, panalangin ni San Pablo para sa karunungan at kaalaman sa Diyos. Katekismo ng Simbahan Katolika tungkol sa pag-akyat ni Kristo. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!